Okay, so ano bang ginagawa kasi namin dito kay METAMAX? Paano kami kumikita dito kahit wala kaming invite? So, i-click ko yung application ko ng METAMAX. Ayan, click ko yan. Nandito ngayon ako sa home. No? Punta ako dito sa baba. Kung makikita nyo, may VIP dito sa baba. Ayan, click ko yung VIP na yan. Oh, so yan yung package ko, no? Kasi tapos na po, no? Gusto ko lang ipakita sa inyo. Pero makikita nyo po dyan, score to get income, 5/5 na po ako. Pero kasi kanina, 0/5 yan. Ibig sabihin, hindi pa ako nakakapanood ng commercial. Tapos na kasi ako, pero papakita ko lang po sa inyo, no? Kiklik ko po yan, score to get income, 5/5. Okay, so yan, kiklik ko po yan, ano? I-click ko po. Ayan. So, ayan na po yung mga commercial na pwede kong, ano, no, pwede ko mapanood, tapos pwede ko siyang i-rate. Halimbawa, tingnan po nito, Gucci. O, ayan, Gucci. O, i-play natin ngayon siya, ha. Pe-play ko po. O. Yan po yung Gucci commercial. Manonood ako ng commercial ng Gucci. Ngayon, makikita nyo po, lumabas yung ano, star na andyan sa ilalim ng video. I-rate ko po yan. Halimbawa, ayan, o, ayan, i-rate ko. Nilagyan ko ng 5-star rate. O, the number of ratings for today. Yeah, ayan, Gucci, manonood ako ng commercial. Ngayon, dahil na-rate ko na yan, pwede ko nang tapusin, pwede ko din hindi tapusin. O, halimbawa, iba ko na po siya. Babak natin. Diba? So, ganun lang po ang ginagawa namin dito kay ano, kaya METAMAX. Halimbawa, Tesla. Ayan, panoorin po natin to, Tesla. Oh. Oh, mga bigatin pong kumpanya yan, di ba? Oh, manonood ako. Oh. Oh. Lumabas na ngayon yung star, di ba? Re-rate ko po ngayon yan, 5. Oh. Ganun lang, di ba? So, balik na po ako rito. So, ganun lang po ang trabaho namin dito kay ano, kay METAMAX. Pag nakalima na ako, mapapansin nyo po, bibigyan niya ako ng $3 sa 5 commercial na ano na napanood ko. So, ganun lang po ang trabaho namin dito kay METAMAX. Kumikita kami kahit walang invite.